Ang taon noon ay nineteen seventy. Kinailangang umuwi ng tatay ko pagkat malapit nang mamaalam ang kanyang ama dahil sa taglay nitong malubhang karamdaman. Medyo ikinagulat pa nga ni tatay ang ukol sa bagay na yon dahil wala man lang siyang kamalay-malay na may matindi na palang pinagdaraanan ang kanyang ama. Pero pagkukwento noon ni tatay, ilang araw na raw siyang hindi mapakali. Para bang may kung anong gumugulo sa isipan at kalooban niya, dahilan para maging alumpihit siya at hindi mapanatag. May pagkakataon pang araw na tila ba naririnig niya ang kanyang pangalan, na para bang siya ay tinatawag. Kilalang manggagamot sa bayan nila si Lolo. Naibahagi itong minsan sa akin ni tatay. Kung kaya, isa rin ito sa ipinagtataka ni tatay. Alam niya na maraming nakakabangga ang tatay nila dahil sa ginagawang panggagamot nito. Nakaipon ito ng maraming kaaway dahil doon. Pero hindi nila ito madaling maigugupo. Hindi nila ito mababasta-basta, pagkat marami itong natatanging kakayahan. Mga kakayahang hindi pangkaraniwan na minana pa nito mula sa kanilang mga ninuno. At dahil dito, kung kaya nagpaalam noon si tatay sa kanyang trabaho, sinabi niyang kailangan niyang umuwi ng kanilang probinsya dahil sa naghihingalo niyang ama. At dahil sa maganda naman ang kanyang pagganap sa trabaho, kung kaya hindi siya nahirapang magpaalam. Naunawaan naman siya ng kanyang amo at kaagad ding pinayagan. Nag-iisang anak pa lang nila ako noon at siyam na taong gulang pa lamang.
Nagpasya si tatay na isama kami ni nanay sa kanyang pag-uwi. Magandang pagkakataon na rin umano iyon para naman makilala namin ni nanay ang kanyang pamilya at mga kamag-anak sa probinsya. Tawid dagat at lubang malayo ang probinsya nila tatay. Noong mga panahong iyon ay lubha pa namang napakahirap pa ng mga sasakyan. Mahirap ang bumiyahe. Nakailang sakay lipat kami ng sasakyan bago narating ang bahay nila tatay. At habang papalapit pa lamang kami sa bahay na napapalibutan ng mga malalaking puno, ay may mabigat ka nang mararamdaman. Kakaiba din ang tanawing nasa harapan ko ng mga pagkakataon na yon. Ibang-iba kumpara sa mga tanawing napagmasdan ko at nasilayan sa aming ginawang paglalakbay. Dalawang palapag ang bahay na yaring lahat sa kahoy. At halatang matagal na itong naitayo pagkat may kalumaan na. Kapansin-pansin din ang mga sira. Maya-maya pa'y sinalubong na kami ng ilang taong lumabas mula doon sa bahay. Bakas sa kanilang mga mukha ang lungkot. Pero sa kabila ng lungkot na kanilang nadarama, ay gumuhit pa rin ang ngiti sa kanilang mga labi nang masilayan nila kami nila tatay. Pero hindi nila maiwasang hindi maiyak. At nagsimula na silang tumangis. Tumulo na ang mga luha mula sa kanilang mga mata at dumaloy sa kanilang mga pisngi. Tuluyan na nilang pinawalan ang bigat ng kalooban na kanilang nararamdaman. Pati nga si tatay ay nakita kong nagsimula ng pumikit-pikit ang kanyang mga mata. At maya-maya pa'y bumukal na rin ang mga luha mula doon. Nung puntong iyon, naisip kong bigla ang aking sarili. Naisip ko rin ang aking mga magulang. Ganun pala talaga siguro kapag mawala ng mahal sa buhay, lalo pa ng magulang. Pumasok kami sa bahay at doon na nila ipinagpatuloy ang kanilang pag-uusap. Matapos naming maiayos ang mga dala naming gamit sa loob ng isang silid sa itaas, ay naupo kaming dalawa ni nanay sa tabi ni tatay. At narinig naming lahat ang kanilang mga napag-usapan. Dahil doon ay hindi maialis kay nanay ang mag-alala. Kahit na ako, sa mura kong edad, ay lubha din ako nag-alala para kay tatay. Dahil sa mga narinig namin.
Nakita ko kasi sa mukha ni tatay na hindi niya palalampasin ang ginawa nilang iyon kay Lolo. Base kasi sa kanilang napag-usapan, binalikan si Lolo ng isa sa mga angkan ng mga aswang na kanyang nakakasagupa. At matagumpay nilang nagawang malason ito sa isang handaan. Mga traidor. Malakas na naibulalas noon ng tatay ko. Hindi talaga lumalaban ang mga yan ng harapan at sa bayan. Pahayag naman ng mas nakababata niyang kapatid. Kung ako lang masusunod mano, eh lulusubin ko na ang mga iyon, pagpapatuloy pa nito. Pero hindi sang-ayon si Lola sa narinig niyang ipinahayag ng isa niyang anak. At nagbitaw pa ito ang hindi magandang pangungusap. At sinabing gusto ba talaga daw nilang magkaubusan na ng lahi. Yan na nga ba raw ang sinasabi niya. Hindi umano siya nagkulang ng pagpapayo at pagpapaalaala sa kanilang ama. Pagpapahayag nito kanila tatay. Pero kahit ano pang sabihin ng nanay nila, alam ni tatay kung anong malalim na dahilan ng kanilang ama kung bakit hindi ito tumitigil sa ginagawa niyang panggagamot at pagtugi sa angkan ng mga aswang at mambabarang doon sa kanilang probinsya. Bata pa lamang kasi si Lolo Osting nang maulila nang salakay ng kanilang tahanan nang hindi bababa sa limang aswang. Kalilipat pa lamang nila noon ng tirahan. Mga bagong salta pa lamang sila doon sa probinsya. Nagmula talaga sila sa Mindanao at nagpasyang manirahan sa Kabisayaan ang kanyang mga magulang na magkaroon ng matinding kaguluhan doon. Sa pagbabakasakaling makapagsimula sila ng bago at makapamuhay ng matiwasay at payapa. Ngunit kabaliktaran sa kanilang inaasahan ang nangyari. Nang puntiryahin sila ng isang mag-anak na aswang. Mabuti na lang at pinalad na makatakas si Lolo Osting sa kamay ng mga ito. Kung hindi, ay sinapit din sana niya ang malagim na nangyari sa kanyang mga magulang. Kinupkop siya at inaruga ng isang mag-anak. Marunong manggamot at may malawak na kaalaman ng mga ito pagdating sa mga di pangkaraniwang bagay. Sila ang nagturo at nagsanay kay Lolo.
Kaya bata pa lamang ay naisumpa na niya sa kanyang sarili. Natutugisin niya ang lahat ng aswang doon sa kanilang probinsya. At hinding-hindi siya titigil sa pagtulong sa mga tao. Tulad ng ginawang pagtulong ng mag-anak na kumupkop sa kanya. Kaya alam ni tatay kung bakit hindi talaga magagawang pigilan ng nanay nila si Lolo Osting. Mahalaga para kay Lolo ang gawain niyang iyon. Doon na umiikot ang kanyang buhay. At para hindi na humaba pa ang diskusyon, ay pasimple na lamang kinalabit ni tatay ang nakababata niyang kapatid. Tinitigan niya ito at sinenyasan na tumigil na lamang. Pero sa paraan ng pagkakatitig ni tatay, ay naunawaan ng kapatid niya na mayroon itong pinaplano. At kilala nila ang kanilang panganay na kapatid. Ito yung tipo ng tao na hindi umuurong sa laban. Isang tao na hindi kayang tumingin lang at palampasin ang mali, na ipaglalaban hanggang sa dulo ang tama, kahit mga hulugan pa ito ng kanyang sariling buhay. Kaya tumahimik na rin ang kanilang kapatid at hinayaan nilang magsalita ang kanilang ina. Pero hindi na nila iyon masyadong siniseryoso dahil buo na sa loob nila ang gagawing paghihiganti para magkaroon ng hustisya ang nalalapit na pagpanaw ng kanilang ama. Nakapagpasya na sila at kahit ano pang mangyari ay wala nang makapipigil pa sa kanilang magkakapatid. Maya-maya ay biglang lumabas mula sa silid ang kapatid nilang babae at lumapit kay tatay. Nasabi na raw nito kay Lolo Osting na dumating na siya at ipinatatawag na siya nito pagkat nais na siyang makausap. Kaya nagmadali naman si tatay dahil nalalaman nilang wala na silang mahabang oras. Batid nilang anumang sandali ay maaari nang bawian ng buhay si Lolo. Naiwan kami ni nanay at nakipagkwentuhan sa amin ang ibang kapatid ni tatay. Kwento ng isa sa mga tiyahin ko, sigurado daw sila na mahalaga ang mga pag-uusapan nila tatay at lolo. At isa na dito ang gagawing pagsasali ni Lolo ng kanyang mga natatanging kaalaman at kakayahan kay tatay. Kwento pa nila, ramdam nila na tanging si tatay na lang ang hinihintay ni Lolo.
At matapos nitong maisagawa ang pagsasalin, ay siguradong mamamaalam na ito. At napahagulgul na sila. Mahal na mahal nila si Lolo. Dahil bukod sa pagiging mabait at matulungin ito sa kapwa, ay napakabuti din itong ama sa kanilang magkakapatid. Tahimik na tao lamang ito pero may malinis na puso at nakahanda laging tumulong sa mga nangangailangan. May kinalaman man ito sa kababalaghan o sa pangkabuhayan. Maya-maya, isang malakas na sigaw ang aming narinig. Boses iyon ni tatay. At bilang isang anak ay nag-alala akong lubha at napatayong bigla mula sa aking pagkakaupo. Bago pa ako mahawakan ni nanay upang pigilan, ay naroon na ako sa bungad ng pinto ng silid kung saan naroon sila tatay at lolo. Pero maagap ang isang tiyuhin ko at nagawa niya pa rin akong maharangan upang hindi ako tuluyang makapasok sa silid. Pagtingin ko sa loob ay nakita ko si tatay na nasa sahig at namimilipit. Sinabi ni Tiyo Rodel na normal lamang daw iyon at huwag akong mag-alala. Ibinaling ko ang aking paningin sa isang panig ng kwarto at nakita ko ang isang kamay ni Lolo na nakalaylay na sa gilid ng higaan nito. Wala na siyang buhay. Wala na si Lolo, naisip ko. Hindi nagtagal ay naramdaman kong nagdatingan na rin sila. Nasa tabi ko na rin si nanay at inihimas niya ang aking balikat. Alam kong kahit siya ay lubhang apektado ng mga pangyayari. Sa mura kong edad ay nakasaksi ako ng mga hindi pangkaraniwan. Hindi iyon pangkaraniwan pagkat hindi namin iyon nararanasan sa araw-araw. Sa Maynila ay kontento na kaming lumilipas ang buong araw sa panunod lamang ng T V kapag wala akong pasok sa paaralan. Hindi ako mahilig lumabas at makipaglaro sa ibang mga bata. Mas gusto ko pang mapag-isa. Maya-maya pa ay nariyan na rin si Lola at may dala na itong isang basong tubig.
Pumasok na rin ang ilan at sumunod kay Lola. Kanilang inalalayan si tatay at kanila itong pinaupo sa tabi ni Lolo. Matapos matulungan si tatay, ay ibinaling na nila ang kanilang atensyon kay Lolo. At nagsimula ng mapuno ang buong silid ng mga iyakan at paghihinagpis dahil sa namayapa naming mahal sa buhay. Habang si nanay naman ay patuloy na inaasikaso si tatay. Napansin ko na may naging pagbabago kay tatay. Kapansin-pansin ang kakaiba niyang mga mata. Kakaiba ang kislap noon at tila ba nakakahalintulad sa mga mata ng isang ahas. Naisip kong marahil ay isa iyon sa epekto ng pagkakasalin sa kanya ng mga angking kakayahan ni Lolo. Kinagabihan, unang gabi ng lamay, marami sa kanilang makakilala, kaibigan, at kamag-anak na nagmula pa sa malalayong lugar ang nagsidatingan. Bakas sa kanilang mga mukha at hindi nila mapigilan ang kanilang mga sariling banggitin ang malaki at matindi nilang panghihinayang sa pagkawala ni Lolo. Habang sila tatay naman at kanyang mga kapatid ay may seryoso at mahalagang pinag-uusapan. Sa kalagitnaan ng mga taong nag-uumpukan ay bigla nagkaroon ng mainitang pagtatalo at kaagad na nauwi sa komosyon. Buti na lang at kaagad ding napigilan nang kusa na ring umalis yung lalaki. Nag-ugat pala ang away dahil sa mga mabibigat at maaanghang na pananalitang binitawan ng lalaki. Kwento na nakaaway nito, hindi niya kilala ang nasabing lalaki at sigurado daw siyang hindi ito taga roon. Duda niya ay may kinalaman ang lalaking iyon sa pagkakasakit at pagpanaw ni Lolo. At yun din ang hinala nila tatay. Ayon sa kanya, kinutuban raw siya ng hindi maganda habang nasa loob sila ng silid at nag-uusap ng kanyang mga kapatid habang nangyayari ang kaguluhan. Maya-maya ay lumapit si Lola kanila tatay at kanyang pinagsabihan ang mga ito na kung may binabalak daw silang hindi maganda ay wag nang ituloy pa. Ayaw daw niyang mas lalo pang lumaki ang gulo at tuluyang mauwi sa patayan at madamay pa ang iba nilang mga kamag-anak at magkaroon ng matinding gulo sa pagitan ng mga angkan na maaari magpatuloy hanggang sa mga susunod pang salinlahi.
Ngunit tila doon na nga mauwi ang lahat. Dahil ang ginawa nila kay Lolo, ang pagpanaw nito, ay siyang hudyat ng alitang walang katiyakan kung kailan matatapos, hanggat may natitira sa kanila. Ito ang mariing pahayag ni tatay sa kanyang mga kapatid matapos na iwan na sila ni Lola. At sinimulan na nga nila ang kanilang plano dahil pagkagat ng hating gabi ay isa-isang nawala sa lamay sila tatay. At hindi lamang ang mga kapatid niyang lalaki ang nangawala sa burol, pati mga pinsan nila ay napansin kong isa-isang umalis. Hindi naging malinaw sa akin kung ano talaga ang eksaktong ginawa nila, pagkat wala naman ako sa pangyayari nang isagawa nila ang unang gabi ng kanilang paghihiganti. At hindi rin naman nagkukwento si tatay tungkol doon. Pero nakatitiyak ako na nagawa na nilang maibawi si Lolo dahil pansin ko iyon sa kislap ng kanilang mga mata. Tahimik at pulido silang kumilos. Ni wala kang mababalitaan o maririnig mula sa mga taong nakikipaglamay na may namatay o di kaya ay tungkol sa away. Normal lang ang lahat. Nang mga ikaapat na araw na namin doon, ay pinakiusapan ni tatay si nanay na ipagbigay alam sa kanyang pinapasukan na hindi pa siya makauuwi dahil may mahalaga pa siyang inaasikaso at hindi pa siya maaaring umalis. Hanggang sa nagpasya na itong manatili na kami doon. Sinabi niya ito kay nanay nung huling gabi ng lamay. Siniguro naman niya sa amin ni nanay na hindi siya magkukulang sa pagsuporta at pagbibigay ng aming mga pangangailangan. Ipinaliwanag niya sa amin na hindi na niya maaaring iwan pa ang kanyang pamilya sa probinsya. Kailangan din siya maging ng kanyang mga kamag-anak. Bagay na naunawaan naman namin iyon ni nanay. At si tatay na ang humalili kay lolo. Nagtayo kami ng sarili naming bahay, malapit lang sa bahay nila Lola. At doon isinasagawa ni tatay ang kanyang panggagamot. Malawak ang lupang taniman nila kung kaya hindi rin naman kami nahihirapan sa aming kabuhayan. Ngunit hindi naging madali at payapa ang buhay namin doon sa probinsya dahil sa alitan ng pamilya namin sa angkan ng mga lahing aswang na kumitil sa buhay ni Lolo Osting.
Hanggang isang araw ay nagkaalaman na. Nang mapaamin nila at mapilitang magtapat si Lola na kaya pala hindi nito gusto ang ginagawa nila tatay at ng mga kapatid niya na paghiganti ay dahil sa una niya palang pamilya ang nakalaban ni Lolo. Gumanti ang mga ito dahil hindi nila matanggap na iniwan sila ni Lola kapalit ni Lolo. Kaya ang kaaway nila tatay ay mga kapatid nila sa ina. Pero huli na ang lahat. Nagkamali sila ng pagplanuhan nila si Lolo. At noon nga ay unti-unti na sila nagbabayad dahil inisa-isa na sila nila tatay. Pero dalawa din sa mga pinsan nila ang nalagas. Nung huli ay napilitang lumikas ang mga ito at ng ibang bayan dahil nalaman nilang hindi talaga nila kakayanin sila tatay. Kung hindi nga lang rin sana nila dinali ng patalikod si Lolo, ay hinding-hindi rin sila uubra. At malaki ang kanilang problema dahil mas naging maingat si tatay pagkat natuto na siya sa nangyari sa kanilang ama. Kaya wala nang nagawa pa ang angkan ng mga aswang kung hindi ang umalis na lamang at mangibang bayan. Dahil kung hindi nila gagawin iyon, ay siguradong mauubos silang lahat at wala nang magpapatuloy pa ng kanilang lahi. At sumama sa kanila si Lola dahil hindi nito matanggap ang pagkawala ng kanyang mga anak dahil sa ginawa ni tatay. Masama ang loob nito dahil kung nakinig lang daw sana si tatay at hindi pinagpatuloy ang plano nito paghihiganti, ay buhay pa sana ang kanyang mga anak sa una at hindi na sana naragdagan pa ang pagkawala ni Lolo Usting. Luba yung dinamdam ni Lola at ang naging pasya niya para iparamdam ang kanyang sama ng loob kanila tatay ay ang sumama sa dati niyang pamilya.